Uh, good morning mga ka-Isarog. Nagpapalit tayo guys ng gulong dito sa may Calamba, Laguna. Gawa ng kalbong-kalbo na yung gulong natin. Bumili tayo guys ng dalawang pares, pang huli at saka pang unahan. Ayan. Sobrang nipis na talaga, no? <laughs> Nakakatakot na. Nagpalit tayo guys ng gulong. At uh, itong unahan guys, papapalitan din natin guys. Para kondisyon guys ang ating motor. Malayo pa naman ang ruta natin araw-araw. Calamba to Ortigas. Ayan. Dito tayo guys, malimit magpapalit guys ng uh, mga gulong, interior. Ayan. At uh, balik na tayo guys. Titingnan natin yung pagpalit ng gulong.
Pero na-try mo na boss, hindi talaga yung rayos ano. Ah, yan pala guys, pagpapalit ng gulong. Ito yung uh, pinalitan guys, oh. Kalbong-kalbo na. Wala nang spike. At uh, yung unahang gulong ay papapalitan din natin. Kumuha na tayo guys ng isang kwan. Uh, isang gulong din para pareha. At uh, bali kinakabit na guys yung uh, gulong sa huli. At uh, yung una naman natin guys papapalitan. Yung unahang gulong kasi kalbo na rin. Oh. Dalawang gulong binili natin. At uh, yung unahan naman guys na gulong ang pinapapalitan natin guys. Kaya ang kalbo na rin. Oh. Wala na siyang spike. Ayan guys, ikakabit na guys yung unahang gulong. Ito yung uh, unahang gulong na bumili rin tayo. At uh, yung huli na ikabit na guys. Ayan. Maganda yung uh, motor guys na condition palagi. At uh, para na rin guys sa kaligtasan natin. Kasi pag kalbo na ang gulong, uh, madulas. Ay uh, kahit guys tuyo ang kalsada, kapag wala nang spike ang uh, gulong, madulas na. Kaya pinapalitan na natin guys.
Sagad na yung preno sa una, no? Bale, okay na guys. Naikabit na. Ayan, kondisyon na guys ang ating motor.